Good morning mga kapamilya Ikot-ikot muna tayo ng konti Magpa, magpa Magpalamig-lamig magpa Ito yung parking area Maya-maya puno na naman to Yun Kaya lang maraming sukal at gawa ng kuwan yung, yung mga dahon Dahon ng puno Nalantas siya So mga pamilya mm

munting tahanan sa loob ng maghapon ang kusina ah, yan din tayo mga pamilya mag start na ulit tayo ayan magluluto tayo ng pan desserts mga pamilya ayan nyo ah 已经。Yes. 西路。 then chili powder okay. sesame seeds sa sa araw-araw sa tuwing umaga yan mga pamilya yung niluluto natin yan. Yan. mabilis lang yan mga pamilya maya maya luto na yan yan mga pamilya luto na umuusok-usok pa Ya. Ya, untuk Hmm. delicious. Oh, masih kita. Ya, untuk Puki. Ya, hmm. Tok Puki, Korea Food. Mm, Kremput. Ya, lan lan okay. Puki. Kembali ya. Yeah. Supaya-bayan yo nang ya, parame kaya matutuna. Unti untila. dan noodles. Ya. Yeah. Wow. Wow, fantastic. Pag lumambot na yung noodles, ready to eat. Ngayon, tokbokki okay. first recipe.

napakasarap nito pang dessert pang dessert pansama sa pansama sa ulam na side dish ayan tuturo ko sa inyo pag pagluto nito napakabilis lang at napakasarap hmm. magluluto naman tayo ng kalabasa natin ng bagoong konti lang konti lang, 1 kutsara kutsara bagoong hmm. saka isang kutsarang chili powder Wow, Ito Dessert too. Oh. Dessert, ice cream, ah, oh. ice, cream oh. ice cream and coffee. Ice cream and coffee. Ice oh. sure. cream Ayan, gusto makatikim ng ice cream coffee. Sure. Yung hindi nakakalam niya, napakasarap. Wow. Wow. <laughs> wow, ice cream coffee. Wow. Sure. Original. Mm, original. Original. Diyan. Original. Mm. Original. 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 Oh, pwrimi na ito. Oo. Really? Very delicious. Ice cream or coffee? Avocado. Avocado. Hmm, avocado. Mm. What taste? Oh, good. It's good. Good, delicious. Delicious? Yes. <laughs> 얼굴은 지금 몇개 단어만 반복되고 있어. v e r 지 very, very. p h i l i p p i 리 e p h i l i p p i n 필리 c 리 cream. Philippine, ice cream. Masara. 마사 s 마 r 라마 a 라마 r 라마 a 라마 r 라마사 s a r a m 마라마라마라 우와. 고대한 고대한 유튜버 스타. 커피가 더 있었으면 좋겠어. 어 진짜. 진짜. <laughs> 이거 그거 너도맛있어 <넣어도> 맛있다, <laughs> 맛있어 바로 내가 좋아하는 스타일이야. 진짜면 더너 이거 너무 모자란 커피가. 아우 <laughs> 달달해, 아우 맛있어. 너가 먹어봐. 먹어봐. 아니, 나나 아, 나. 이렇게 해서 <laughs> <laughs> <너 미치겠다. 웃음> <laughs> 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 같이 먹어.

반. 와, very delicious. <laughs> <진짜>? <laughs> 아니, 아까 들고 다니는 거 보면 누가 보면 백만 유튜버 이 이미 백만 유튜버야. <laughs>

Moga ya. Oke. Hmm. Hmm, 맛있다. Fantastic. Tansuyuk yok. Tansuyuk Tansu yok. Apa Ya, resep. Resep Tansu Wow. Fantastic kenapa ini teman tiga? Oke, nang order. Orderanat, na me, at Christmas ngayon.

andaba order de verdad. Ayan, pambenda ngayon. Ngayon, ngayon, ngayon,

magluluto pasensya na po talaga hindi po kailangan ng gloves at dumidikit po yung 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 harina ibang klaseng harina yan harinang mais pag gumamit ng gloves kaya pasintabi po pag gumamit ng gloves sasama pati gloves sa sobrang dikit Ayan na yung finished product. Uh, ayan, ayan. Ayan. Ayan, sinubukan namin gumamit ng gloves kanina. Ayan, ito yung gloves. E, eh, dumidikit. Kaya, kaya tinanggal din. yeah pa. Pero malinis naman yung aming mga kamay. Talagang pagka sa kusina, malinis. Doble linis yan. Hmm. Doble linis yan. Ayan, tapos na yung isang bat Ugo, Ah. Ayan, Oh. Masarap. Oh. Ayan na yung finish product. Mm -hmm. finish product. Yan. Mamaya. Mamaya, ayan namang sama-sama yan. Ang -sama, -sama yan. ito naman yung sauce nya sauce na sauce na kucing o lala ng kucing o kaya eh, dyan ha pusit kabuching yeah. mm. o kabuching o yeah. pusit na puti na malalaki kabuching o

이렇게 해가지고 이제 무거는요갖고 뭐야 양파 저거? 찍어? 는 그냥 찍어 Say hello 이거 필리핀이야 필리핀 분이야 얀 패밀리언에 아 필리핀은 1년에 한 번씩 헤나가 같이 다 드세요. 소주?